Pasok po tayo. Ali po kayo at nang makade, joke na. At nang ano, makita niyo po yung bahay po namin.
Kaso no entry, Eman. Sabi no entry.
Hindi, huwag kayo maniwala dyan. Ako lang naman yung pipigil sa inyo. Hindi. Ali-ali po kayo. Tara, second floor po tayo. Pasensyahan nyo na po yung kwarto ko. Medyo ano. Ito po, ako natutulog. At paminsan-minsan, nagbabasa rin po ako ng manga.
Umaga pa lang, todo ensayo na siya.
Matakbo po ako ng 10 to 15 kilometers araw-araw para sa stamina ko po. Pagkatapos ko po mag-jogging ng 10 to 15 kilometers, sa shadow boxing po ako ng 6 to 4 rounds po for 3 minutes po. Tapos magsi-sit ups po tayo ng 1,000 sit-ups po.
Tingnan mo nyo ho, yung t-shirt ni Eman, no? Jesus is King.
Very spiritual ka rin.
Opo, nagbabasa po ako ng Bible day and night.
The spirituality of Pacquiao.
Gaya ng kanyang ama, relihiyoso rin si Eman. Pastora sa kanilang simbahan ng kanyang ina, habang siya, musician.